Philhealth, pinalawig pa po itong mga benefit packages para po sa mga mayroon pong rare diseases sa ating bansa. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo John Flores.
Pinalawak na ng Philippine Health Insurance o Philhealth ang kanilang health packages para sa mga tamaan raw ng rare diseases sa bansa, kabilang ang inborn errors ng metabolism, lysosomal storage diseases at maple syrup urine syndrome. Sasagutin ng Philhealth ang diagnostic at treatment ng mga naturang rare diseases na ayon kay Doctor Israel Francis Pargas, spokesperson at Senior Vice President para sa Health Finance Policy Sector ng Philhealth, two hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos ang kabuuang benepisyo na ibibigay raw ng ahensya para sinong tatamaan ng mga naturang sakit.
Tutustusan na po natin yun pong kanilang gamutan or yung kinakailangang gamutan.
Mhm. Mhm.
Ayan po ay uh, meron pong mga special milk formula or kung kailangan po ay yung enzyme na kinakailangan na i-replace, ayan po yung ating gagastusan.
Mhm.
Ang mga kalamitan daw tumatama sa mga kabataan at mga sanggol. Sa datos sa Pilipinas, isa sa bawat twenty thousand na bilang ng mga tao sa bansa ang nagkakaroon lang ng mga naturang sakit, kung saan naitala ng ahensya ang two hundred na kaso ng mga rare diseases sa bansa. Tiniyak naman ni Doctor Pargas na saklaw ng Philhealth ang isang daang porsyento ng coverage ng kanilang pinalawak na health packages, kung saan libre na ang pagpapagamot sa mga naturang mga sakit, pribado man o pampublikong hospital.
Meron na po talaga ng mga pasyente uh, na existing tayo ngayon at ito po ay kalimitan ay nakikita sa mga kabataan, sa mga pagkapanganak pa lamang, or halimbawa po ay uh, namamanifest kapag ka po sila ay medyo lumalaki na.
Mhm. Oho.
Sa government po, one hundred percent na. Tapos sa private po, in-identify na natin yung issue na kasama po doon sa ating pakete. So kung meron po mga serbisyo na ibibigay na wala po doon sa ating pakete, yun lang po yung pwede nilang singilin.
Mhm.
Samantala, noong nakaraang buwan naman ay opisyal na inanunsyo ng ahensya ang expanded benefit nito, kung saan sakop ng naturang ahensya ang mga sakit kagaya na lamang ng primary care oral packages at kidney transplant packages, kasama rin ang pagbibigay nila ng mga mobility devices. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!